Hi mga langga, good morning. Ayoko na mag-intro, nakakaurat. Hi mga langga, actually ayoko na pala mag-intro, no? Nakakaurat, alam mo kung bakit? Gumawa na nga ako ng video para matulungan kayo. Kayo pa tong galit sa akin. Anong gusto nyo? Puntahan ko yung machine, tas dukutin ko yung card nyo doon. <sighs> Parang, ang dami ko ng video about dito, pero nagagalit pa rin kasi hindi naiintindihan yung sinasabi ko kasi ang dami ko daw satsat, ang dami ko daw intro. So ito na nga, kapag na-captured yung card nyo, pag on-site, ibig sabihin nasa branch siya. Ibig sabihin, pag yung ATM, katabi, branch, or nasa mismong branch siya. Yun yung on-site. Pag off-site, ATM lang yung nandun. Walang branch, walang kung ano-ano. Katulad na nasa mall, katulad ng nasa mga LRT station, MRT station, yung sa train station. Basta pag wala siyang kasama or wala siyang tandem na branch, yun yung off-site. Okay, sa off-site muna tayo. Paano kung na-captured yung card mo sa off-site? Makinig ha. Pag off-site, na-capture yung card mo. Tapos yung card mo, let's say, yung ATM is RCBC. Yung card mo is PNB. Pag na-captured yung PNB card mo sa RCBC card, anong gagawin mo sa off-site? Siyempre, hindi mo na kailangan tawagin pa yung guard kasi wala namang magagawa yung guard dyan. Ang sasabihin na naman, tawag mo sa branch, ganyan. Siyempre, anong pakialam niya dyan? Ang kailangan niya lang is bantayan. Magbantay sa mall na yan, magbantay sa kung ano, hindi niya trabaho, bantayan yung machine na yan. Ang gagawin mo bilang account holder, tawag ka sa branch, lalo na kapag weekend, holiday, or whatever. I mean, tawag ka sa customer service. Yan, tuloy, nalilito na ako. Tawag ka sa customer service. Paano mo malalaman yung customer service ng account mo, ng banko mo? Huwag mo ako i-message at tanungin kung ano yung customer service ng banko mo kasi hindi ako, alam mo yon, sa Google ka be. Sa Google ka pumunta. I-search mo doon na ano, hotline, PNB hotline number, RCBC hotline number, or kung anong hotline number meron ang yung banko mo. I-inquire mo yung hotline number, tas yung dial mo, tawagan mo. Kapag pagtawag mo sa customer service, i-inform mo doon kung anong problema mo, tas sasabihan ka na kung anong nangyari. Kung wala ka pang tawag, o hintayin mo mag-banking days, mag-resume yung trabaho ng mga taga-bangko, tapos punta ka dun sa branch, magreklamo ka dun. Saang branch? Branch ng banko mo. Kasi banko ng pinag-withdrawhan mo, wala silang access dun. Kung yung RCBC yung sinasabi ko, example ng ATM natin, wag mo silang puntahan kasi wala silang access doon. Ang gagawin mo, puntahan mo yung banko mo, tapos yung banko mo yung i-inform sa kabilang banko, at sila yung mag-uusap. Kasi kung ako man, anong access ko sa kwarto mo? Gets mo? Ganun yun. So, ang kailangan mong kausapin, yung may-ari mismo nung ano mo, kung saan ka may account, gets mo?
Kasi sila may access ng account mo, sila ay makaka-check kung kailan ka nag-withdraw, anong oras. Okay? Tapos, i-coordinate nila yan sa kabilang banko. O so let's say, ano naman, ang card mo is the same with the ATM. So, anong gagawin mo? Same pa din, be. Tawag ka dun sa branch mo or sa banko mo or sa hotline number ng banko mo. Tawagan mo sila, inform mo sila kung ano nangyari. Tapos, sasabihan ka ng customer service kung anong gagawin. Huwag kang magwarla dyan. Huwag mo akong warlahin sa channel ko kasi wala din ako magagawa. Kung pwede ko lang puntahan, dukutin yung card mo, gagawin ko. Pero may iba kasi ang layo-layo. Pero do kahit malapit ka, hindi ko din magagawa. Yun ang kailangan, ang magagawa ko lang is tulungan ko kung anong gagawin. Yan, ganyan. Aga-aga high blood ako. Bukas mo yung bintana ko, baka nakakarinig yung mga, oh, baka sabihin nyo naman, ang dami ko na naman satsat. So, anong gagawin natin? Kapag kunwari on-site naman, o on-site ka na, pagpalagay natin, yung card mo naman is iba sa ano, iba naman sa ATM. Pag, let's say, PNB ulit yung card mo, tapos nasa on-site ka ng RCBC, anong gagawin mo? I-inform mo sila sa branch. Kasi may mga banko na i-ano ka nila, na i-entertain ka nila, gagawa, bibigyan ka nila ng form for complaint. Gets? Fifill upan mo yon, sasabihin mo sa kanila, syempre mag-present ka. Make sure mo pala, make sure nyo yung card nyo is may pirma sa likod and may pangalan nyo. Pag wala yon, swerte nyo kung ibabalik pa. Pero wag na kayo mag-expect, wag na kayo magsayang ng oras. Mag-request na kayo sa banko nyo, replace ng card ninyo. Gets? Okay, mabalik tayo dun sa on-site. Kapag kunwari na-capture, tas may ID ka, may pangalan ka, ganyan-ganyan, inform mo sila. Pwede, yung ibang branch, may access sila sa machine. Bubuksan lang nila yon, tapos, ano, bibigay sa'yo yung card. Pe-present mo yung ID mo, titignan nila kung ikaw nga talaga, ibabalik sa'yo. Pero malas mo kasi may mga banko na hindi sila nag-handle ng ATM. So, i-report mo sa kanila, tatawagan ka nila kung anong gagawin. Okay? So, kung gusto mong mas mabilis, mag-request ka ng replacement. So, pagpalagay naman natin, same. O, syempre, hindi ka na mahihirapan. Same na eh. I-advise ka na ng banko mo, tutulungan ka na nila, kahit interbranch pa yan, tutulungan ka na nila kung anong gagawin. Okay? Okay. So, sana naman, wala na magwarla sa akin dito, 'di ba? Pag hindi mo pa rin naintindihan ko, ewan ko na lang sa'yo, bahala ka sa buhay mo. Bye-bye!